Hi kaibigan, nasubukan mo na bang maramdaman yung biglang lamig ng babae? Yung dati, lagi kang kachat, laging masaya kausap. Pero ngayon, parang hindi ka na mahalaga. Yung mga mensahe mong sinasagot niya dati agad, ngayon, seen na lang o delivered. Yung mga tanong mo, napalitan ng katahimikan. Ang masakit pa, habang iniisip mo kung anong mali mo, siya naman, mukhang masaya lang. Parang wala lang sa kanya. Pero kaibigan, sa totoo lang, hindi mo kailangang habulin yung hindi na interesado. Ang kailangan mo ay baguhin ang enerhiya mo mula sa pagiging habol tungo sa pagiging kalmado at may kontrol. Kaya kung gusto mong malaman kung ano ang Stoic way sa ganitong sitwasyon, kung paano mo ibabalik ang respeto mo, at kung minsan, kahit hindi mo sinasadya, siya pa mismo ang lalapit sa'yo muli. Makinig ka hanggang dulo. At bago tayo magsimula, kung ikaw ay isang lalaking kakaiba at matatag, i-comment sa baba ang "Stoic ako kaibigan," at kung gusto mong matutunan kung paano maging isang stoic na lalaki, yung hindi natitinag sa pag-ibig, sa sakit, o sa rejection, mag-subscribe ka na ngayon. Dito, tuturuan kitang maging tahimik, pero malakas, kalmado, pero may bigat, at hindi kailanman nauubusan ng halaga. Kaibigan, masakit, di ba? Yung akala mo, may connection kayo, pero bigla ka na lang dinedma. Yung dati, siya pa ang laging nag-uuna ng chat, pero ngayon, seen zone na lang. Yung mga ngiti niya noon, parang may kahulugan. Pero ngayon, parang wala ka ng halaga. Pero pakinggan mo ako kaibigan, hindi mo kailangang maghabol. Kasi minsan, hindi ka talaga dinedma dahil ayaw ka niya. Minsan, sinusubok ka lang ng panahon kung kaya mong manatiling kalmado kahit hindi mo nakuha ang gusto mo. Kapag ang isang babae ay biglang lumamig, karamihan ng lalaki agad nagpanic. Magme-message ng sunod-sunod, magtatanong ng may nagawa ba ako? O lalong magpapakita ng effort para lang mapansin ulit. Pero alam mo kung anong epekto niyan. Mas lalo siyang lalayo. Dahil sa mata ng babae, ang sobrang paghabol ay tanda ng kakulangan sa sarili. Ang tunay na lalaki, marunong umatras ng may dignidad. Hindi dahil sumusuko siya, kundi dahil alam niyang hindi niya kailangang ipilit ang sarili niya para mapansin. Ang lalaking may halaga, hindi kailangang ipaalala kung gaano siya kahalaga, dahil ramdam yon kahit walang salita. Ayon kay Marcus Aurelius, kung hindi ito tama, huwag itong gawin. If it's not true, don't say it.
Kaya kung ang puso mo ay nag-uudyok ng emosyon para maghabol, pigilan mo. Dahil ang pag-ibig na pinilit, hindi pagmamahal, kundi pagkapit sa ilusyon. Hayaan mo siyang maglaho kung gusto niya. Dahil kung para sa'yo siya, babalik yan ng kusa. At kung hindi man siya bumalik, tandaan mong hindi mo kailangang maging mapait dahil binigyan ka ng pagkakataon ng buhay na matutong maging matatag. Kaya kaibigan, narito na ang sampung bagay na dapat gawin pag dinedma ka ng babaeng gusto mo. Una, tanggapin mo na hindi mo kontrolado ang nararamdaman ng babae. Ayon kay Marcus Aurelius, you have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength. Kaibigan, kahit anong effort mo, hindi mo mapipilit ang isang babae na gustuhin ka kung ayaw niya. Pero kaya mong kontrolin kung paano ka tutugon. At ang unang hakbang ng tunay na lalaki ay hindi maghabol, kundi magpakatatag. Pangalawa, bitawan mo muna ang cellphone mo. Oo, huwag ka munang mag-chat, huwag ka munang magparamdam. Dahil ang habol ay parang apoy. Habang pinapainit mo, mas lalong nasusunog ang respeto. Sa halip na maghabol, manahimik ka. Ang pananahimik ay hindi kahinaan. Ito ay karunungan ng mga marurunong maghintay. Pangatlo, magbago ka. Hindi para ipakita sa kanya, kundi para sa sarili mo. Pumunta ka sa gym. Ayusin mo ang itsura mo. Pursue mo yung mga bagay na nakalimutan mo dahil sa kanya. Ayon kay Marcus Aurelius, waste no more time arguing what a good man should be. Be one ang lalaking nakatuon sa pag-improve ng sarili. Kahit hindi niya gustuhin, nagiging kaakit-akit sa mata ng kahit sinong babae. Pang-apat, huwag mong iparamdam na apektado ka. Hindi mo kailangang mag-post ng lungkot sa social media. Hindi mo kailangang magpahiwatig ng sakit. Ang kalmado mong presensya ay mas nakakagulat kaysa sa anumang rant o drama. Ang babae, magtatanong sa sarili, bakit parang hindi siya nasaktan? At doon nagsisimula ang curiosity, ang unang hakbang ng attraction. Panglima, ibalik mo ang respeto mo sa sarili mo. Kung kaya mong tumigil sa paghahabol, ipinapakita mong may disiplina ka. At ang disiplina, kaibigan, ay ang pinakakaakit-akit na katangian ng isang lalaki. Hindi muscles, hindi pera, kundi ang kakayahang kontrolin ang sarili sa harap ng emosyon.
Pang-anim, huwag kang magreklamo. Obserbahan mo lang. Sa Stoicism, tinuturo na observe, don't react. Kapag may distansya sa pagitan ninyong dalawa, gamitin mo yon para kilalanin ang sarili mo. Baka kasi hindi rejection yung nangyari, baka redirection. Baka hindi mo siya dapat habulin. Baka dapat mong pasalamatan ang paglayo niya. Pampito, magpakita ng kahinahunan kahit may ego ka. Ang natural na reaksyon ng lalaki kapag dinedma ay pride, gusto mong ipakita na hindi mo siya kailangan. Ngunit ang tunay na stoic man, hindi pinapaikot ng pride, bagkus pinapatakbo siya ng respeto. Tahimik, pero disente. Hindi nagpapakita ng galit, hindi rin nagpapakita ng panghihina. Pangwalo, bumalik sa purpose mo. Ang babae, gusto niya ng lalaking may direksyon. Kahit hindi mo sabihin, mararamdaman niya kung ikaw ay may goal. Kapag nakikita niyang busy ka sa pag-angat, unti-unti niyang maiisip, sayang, ako yung binitawan niya para magtagumpay siya. Pangsyam, huwag kang umasa, magpasalamat. Oo, magpasalamat. Dahil minsan, yung pagtahimik ng babae ay paraan ng universo para gisingin ka. Para ipaalala sa'yo na mas importante ang sarili mo kaysa sa validation niya. Kapag natutunan mong pasalamatan ang sakit, nagiging kalmado ang isip mo at doon ka nagiging malakas. Pangsampu, magpatuloy kahit wala siya. Huwag mong gawing dahilan ang babae para huminto ka. Dahil kapag tuloy-tuloy kang umaangat kahit iniwan ka, kapag masaya ka kahit wala siyang paramdam, at kapag kaya mong ngumiti kahit mag-isa ka, doon niya marirealize na mali ang paglayo niya. Ayon kay Marcus Aurelius, "The best revenge is to be unlike the one who hurt you." Kaya kaibigan, huwag kang gumanti. Umangat ka. Kaibigan, kapag dinedma ka ng babaeng gusto mo, huwag mong gawin ang pagkakamali ng marami. Ang ipilit ang sarili sa isang pintong ayaw magbukas. Lumakad ka ng may dignidad. Tumahimik. Magtrabaho sa sarili mo. Magpakatatag. Dahil sa katahimikan mong yan, doon siya magtatanong. Bakit parang hindi siya apektado? Bakit parang mas gumanda pa buhay niya kahit hindi ko na siya pinapansin? At sa puntong yon, kaibigan, mapapansin ka ulit. Hindi dahil naghabol ka, kundi dahil natutunan mong hindi mo kailangang habulin kahit sino para mapansin.
Ayon kay Marcus Aurelius, the happiness of your life depends upon the quality of your thoughts. Kaya imbes na isipin kung bakit niya ginawa yon, isipin mo kung paano mo mas mapapabuti ang sarili mo. Ang babae ay naaakit sa lalaking marunong magpigil, sa lalaking hindi nadadala ng emosyon, at sa lalaking kaya pa ring ngumiti kahit iniwan o dinedma. Kaya kaibigan, tandaan mo ito. Ang pinakamatinding sagot sa katahimikan ng babae ay ang pag-angat mo ng walang ingay. At kapag natutunan mong hindi lahat ng gusto mo ay kailangan mong habulin, doon mo mararanasan ang tunay na kapangyarihan ng isang lalaki. Kaya ngayon, tanong ko sa'yo kaibigan, kaya mo bang manahimik at magpatuloy habang siya naman ang unti-unting natututo kung sino talaga ang nawala sa kanya? Kaibigan, tandaan mo to, ang babae, hindi kailanman tunay na makakalimot sa lalaking marunong tumahimik, lalaking hindi nagmakaawa, at lalaking marunong magpatawad sa sarili. Kapag natutunan mong huwag habulin ang atensyon ng iba, unti-unti mong makikilala ang pinakamahalagang taong dapat mong habulin, ang sarili mo. Ang Stoicism ay hindi pagtitimpi lang. Ito ay sining ng pagkakaroon ng direksyon sa gitna ng emosyon. Kaya kapag dinedma ka ng babae, hindi mo kailangang magmakaawa. Tandaan mo, ang dignidad mo ay mas mahalaga kaysa sa atensyon niya. Kaibigan, tandaan mo to. Ang babae, hindi kailanman tunay na makakalimot sa lalaking marunong tumahimik, lalaking hindi nagmakaawa, at lalaking marunong magpatawad sa sarili. Kapag natutunan mong huwag habulin ang atensyon ng iba, unti-unti mong makikilala ang pinakamahalagang taong dapat mong habulin, ang sarili mo. Ang Stoicism ay hindi pagtitimpi lang. Ito ay sining ng pagkakaroon ng direksyon sa gitna ng emosyon. Kaya kapag dinedma ka ng babae, hindi mo kailangang magmakaawa. Tandaan mo, ang dignidad mo ay mas mahalaga kaysa sa atensyon niya. Kaya kaibigan, sa susunod na dinedma ka ng babaeng gusto mo, huwag mong tanungin kung bakit siya nagbago. Tanungin mo kung anong bahagi ng sarili mo ang kaya mong pagandahin habang wala siya. Kasi tandaan mo, ang babaeng iniwan mo sa tamang paraan, kadalasan ay babalik din sa tamang panahon. Kung gusto mong matutunan kung paano maging stoic man, yung hindi natitinag ng rejection, hindi nanghihina sa pag-ibig, at hindi basta-basta bumabagsak sa emosyon, mag-subscribe ka na ngayon. At gusto kong itanong sa'yo, kaibigan, kung dinedma ka ng babae ngayon, pipiliin mo bang maghabol o pipiliin mong patahimikin ang mundo at bumalik sa sarili mo?
I-share mo sa comments ang sagot mo. Hanggang sa muli, manatiling kalmado, disiplinado at marangal.